Isang O F W nga ang nabudol at napunta sa wala ang kanyang pinaghirapang pera abroad matapos itong maloko sa kanyang mga biniling investment sa Pilipinas. Napakalaking problema nga ang dala nito kay kabayan nang malaman niyang patong-patong ang problema na kinakaharap niya sa kanyang kinuhang investment. At para sa detalye, panuorin natin ang video na to.
Mahigit dalawang milyong pisong pinambili ng mga bahay at uh, pinang-invest ang nabudol sa isang dating overseas worker. Ang matindi pa, pati ang kanyang nobyo, e inagaw daw ng scammer. Nasa frontline na balitang yan si Ian Suyu.
May tatlong house and lot na nagkakahalaga ng one point seven million pesos at may four hundred fifty thousand pesos na investment sa negosyong bigasan. Yan ang ipinundar ng dating O F W na si April para sa future niya at ng kanyang pamilya. twenty twenty-one pa nang bilhin niya sa dalawang agent ang mga ari-arian. Pero ang nakapanlulumo, ang dalawang bahay na inakala niyang kanya, nakasanla pala sa iba. At hindi lang sa isang tao, kundi sa dalawampung tao. Hindi niya raw inakalang maloloko siya.
May document ka, siya pinapakita eh. Nagpunta pa po kami sa Manila sa abogado na may pinakita sila na etong document nito is legit. Ah, ano, ano lahat po, ano, certified true copy yung mga pinapakita nila. Tapos may pinapakita silang tax declaration.
Nasayang lang ang pagtatrabaho niya abroad dahil napunta sa wala ang kanyang investments. Ang masaklap pa, pati ang kanyang live-in partner, inahas ng nanloko sa kanyang ahente.
Hindi ko alam na unti-unti naman niya inaakit yung kinakasama ko. No, hanggang sa iniwan ako nung kasama ko, naghiwalay kami. So, si, naging sila. Tapos eto naman yung kinakasama kong matanda, nakuhanan din niya ng millions.
Sa laki ng nakulimbat ng mga nambudol kay April, nagsumbong na siya sa N B I. Naghain na rin siya ng kasong estafa at falsification of documents laban sa dalawang agent at isa nilang kasabwat na nagpakilalang abogado.
Kaya naman kung nagbabalak kang bumili ng property sa Pilipinas, ay laging siguraduhin na legit at tama ang taong kausap mo. At kung hindi ka sigurado kung paano ba ang tamang gawin kapag bibili ka ng properties, ay siguraduhin magtanong muna sa mga nakakaalam para malaman natin kung totoo ba at walang problema ang mga properties na inaalok sa atin. Pwede nga rin tayong mag-research or manood ng mga video na available sa YouTube. Or pwede nga rin tayong pumunta sa mga municipality kung saan may copy ng mga titulo ng lupang binebenta sa inyo para maiwasan nating mabudol or ma-scam dahil sayang naman ang mga perang pinaghirapan nyo sa ibang bansa. Gusto ko nga lang din ipaalala sa inyo na ang pag-i-invest ng pera ay hindi lamang sa mga properties. Pwede rin po tayo mag-invest ng ating pera sa M P two kung saan nagbibigay sila ng mataas na interes. At kung hindi ka pa nga nakasubscribe sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang O F W na ina-upload natin dito lamang sa ating YouTube channel. Yun lamang po at maraming salamat sa inyong panonood.